Volkswagen ang kinukuha nila dito. <clears throat> So, Racer Burst. Ang ganda nito talaga. Ang ganda talaga nito. So, wala pa. AMG, Honda. Wala yung Porsche dito ah. So, Bugs Bunny na Chevrolet. Ito yung ganda talaga. Oh, si Wednesday. Yung Wednesday na ano, casting. So, wala tayong makukuha ngayon dito. Tingnan natin. Mga C0 tayo dito. Ito yung bagong ano ngayon, yung Eliminator. Mercury Cougar. Ang ganda ng casting nito. Solid to. FNF Bburago na Oracle. So wala. Wala silang walang nakatago dito yata ngayon. Tingin tayo. <laughs> Minsan kasi may nagtatago dito. Wala. Yun lang ang laman nila dito. Monster Jam, Monster Trucks. Ito yung panpalo. Ayun yung SpongeBob oh. <laughs> SpongeBob na, ano, SpongeBob na Monster Truck. 2 packs. So, tingnan natin, baka may chase dito eh. Malabo. Malabong magkaroon ng chase dito ng ganitong oras. Pink Slip. Pink Slip. Oh, ang ganda ng casting nito. Ganda ng casting nito. Shelby Cobra. Ganda ng casting. Solid. Tapos, Porsche na naman to. Meron na tayo na ito. Meron na tayong casting na yan. Yung Porsche na yan. So, oh, may rigs dito. Magkano to? Yung tune na to. Hindi ko nasilayan yung tune dito na ano, carded. Hindi ko pa nasilayan dito yung carded na tune. So, wala. Wala tayong makukuha. MBX. Wala. Bagong lapag tong MBX ah. Karma Revero. So, yun nga. Yung laman ng target dito malapit sa amin. Ito. Mass production. FJ Cruiser, BMW, tapos yung ano, yung Honda Civic. Ayan o. Dami niyan. Honda Civic. Meron na tayo niyan. May anim yata ako, may 8. FJ Cruiser. Tapos itong BMW na to. Ito yung kasama sa casting na batch niya, yung Honda Civic Type R.